Hoy mga bay, what is this? Air fryer, babe. Wow, air fryer, mga bay. Wow. Hala, ang bag mga bay. Kunin natin 'yan. <laughs> ang bag mga bay. Wow. Ang mahal nito. Hala, mga kuan mga bay. oo napay TV. Hala, ang TV. Mahal, bring them out. Hala, ang TV, mga bay, kanindot. Duha kabuok tinatapon ang TV pati ito. Oh my gosh glass on the table oh table gl oh, glass table table glass glass on the table oh wow yeah oh napay remote ala ka babe do you want tv babe wow let's get this one one ba for the living room no mm. tapos ito pala mesa ang ganda wow woo. Mm. Mangalkal ko mga bayha. Hala, shorts. Wow. Oh my gosh, shorts. Yes. Nagdunit si Mahal Ma nga ba yun? Yung sa akin. Oh, look at this. This is new. Take this one ay ganon ah. na siya, wala, agam kung thank you babe, all done babe. Nagdunit kasi kami mga bay. Nagdunit kami mga bay. Basag lang ha. The one in here babe. The one in here. kuya aturo po talaga mamili babe the one in here okay hey, let me know anda si cute You wanna check out? how you want, want thing? I will do it. One moment. One moment bow. Pagay ko muna mga bayha, saglit. Keep calling me, Papa is there? Eh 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 eh. You -e -e. need to wait. Eh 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 eh. -e. I like this. Oh wow, calling to Danny Papa. Oh, what's wow one seat mga bayo, one sito oh, ang ganda kunin natin ala sa sapatos One moment, I'm coming. ganda nito. Ayan mga bye. See you the next one. Dito lang kasi wala na tayong ibang kodin. <laughs>